Mahigpit na kinundina ng National Authority for Child Care o NACC ang pagbebenta ng bata online matapos na mabawi ang isang 4 na buwang gulang na sanggol na umano'y ibinenta sa halagang 25,000 piso sa pamamagitan ng Facebook. Ang matagumpay na operasyon ay isinagawa sa pamamagitan ng pakikipagkolaborasyon sa Philippine National Police, Women's and Children's Protection Center at ang Municipal Social Welfare and Development Office sa Marilao, Bulacan noong November 5, 2025. Naaresto rin sa naturang operasyon ang isang 39 anyos na nanay ng sanggol na ipinagharap ng kasong paglabag sa Section 4, Paragraph A at E ng Republic Act No. 9208 o ang Anti-Trafficking in Person Act of 2003 at Section 7 ng RA 7610 o Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Ayon kay NACC Undersecretary Janelle Ejercito Estrada, ang pagbebenta ng isang ina sa isang sanggol ay pagtataksil sa kanyang katapatan at malalang paglabag sa karapatan ng bata. Ayon kay Estrada, mahigpit nilang kinukundina ang nakakakilabot na insidente ng child trafficking gamit ang social media sa illegal na aktibidades. Ang isang bata umano ay hindi kalakal at makikipagtulungan sila sa mga otoridad at iba pang legal partner upang papanagutin sa batas ang mga may kasalanan. Umapila rin si Usec Estrada sa mga magulang na nakakaranas ng sobrang kahirapan at hinikayat ang mga ito na humanap ng legal na pamamaraan para sa kaigihan ng kanilang mga anak. Nakahanda umano ang Department of Social Welfare and Development at ang NACC na tumulong para tiyakin ang kaligtasan ng mga bata at madala sila sa ligtas at permanenteng tahanan sa pamamagitan ng administrative adoption o ibang alternative child care program. Pinasalamatan din ng NACC at binigyan ng komendasyon ang PNP-WCPC sa pamumuno ni Police Brigadier General Maria Ciela Portento. Sila umano ang tunay na bayani sa paglaban sa child trafficking at exploitation. Samantala, pinaalalahanan ng NACC ang publiko na i-report ang kahina-hinalang aktibidades na may kinalaman sa child trafficking o illegal adoption sa mga otoridad at sa mga NACC hotline para sa agarang aksyon. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.